Hi, good morning mga pusong wagi. Na ngayon nandito tayo. Maraming request na gusto nila i-video itong puno na to kung kailan nagpa-picture ako sa puno na ito. So ito, titingnan natin. Itong puno na to, hindi ko rin talaga alam kung anong klaseng puno ito kasi nagpa-picture ako that time kasi napakaganda nga. Nakikita niyo naman daming bunga, di ba? So ayan, yung buong puno niya, mapapansin niyo, napakarami ng bunga. Ayan, oh. Ayan.
Dito.
Yung amoy niya, mga kawagi, ano siya, medyo mabango. Tapos sa kapagtaka, medyo matigas yung ano niya, yung bunga, ayan, oh. Pag hinawakan mo siya, medyo matigas. Ayan, medyo matigas siya, ayan. Tapos, ayan, may mga maliliit. Sobrang dami na talagang bunga, as in, matutuwa ka talaga sa puno na ito. First time ko rin nakakita ng puno na ito. Ayan, sa mga nagre-request ng video, ayan na, yung video na to para makita nyo rin, guys. So, i-PM nyo ako kung anong klaseng ano to, kung anong klaseng bunga, anong klaseng puno. Kasi first time ko din nakakita ng ganito talaga, sa totoo lang. So, ayan. Sana natuwa yung ating followers na binidyohan natin to. Bumalik tayo dito para videohan. Nag-jogging kami ulit ngayon. So, thank you for watching mga pusong wagi. So, sa lahat ng gustong magpa-reveal ulit, sige, sabihan nyo lang ako para at least mabigyan natin ng another video. Thank you for watching.